So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Meron tayong dumating na naman mga kababayan. Ito ay mga mananahi galing ng Pilipinas. Unfortunately, hindi tayo nakasundo sa kanila. Meron tayong inutusan o inatasan na sumundo sa kanila. Ito ay isang driver natin na magiting na nandito rin na makikita ninyo madalas na sumusundo sa ating mga kababayan pagka hindi ako available. So ngayon, inaabangan ko na lang siya kasi galing din naman ako sa kabilang office tapos balik dito sa opisina natin. Trabaho ng konti, eh, marami. Kaya sila yung nautusan natin ngayon. Nag-message na yung driver, on the way na sila. So dito na lang natin sila abangan. Pagdating, sasalubungin natin yan mamaya. So abangan natin mga kaligalig.
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
Ayun, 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 ayun. Welcome, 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 welcome. Pasensya na, busy ako eh, yung trabaho. Oh, sticker.
Good afternoon, sir.
Ayun, oh, dito tayo magbablog ngayon. Kumusta yung biyahe niyo?
Okay lang.
Okay lang, okay lang. Yung mga kaligalig, nandito na sila, nakarating na. Nakita ko, nasa yung buko?
Hindi namin naabot, sir.
<laughs> Mario, hindi pa naabot. Ay, nagluluto ata sila, mga Mario Joseph. So, kumusta naman yung mga naiwan sa Pilipinas? Alam na. O, shoutout nyo na para alam na.
Andito na kami sa ano.
Ayun, tsaka yung mga grupo niyo, bigyan nyo ng konting inspirasyon yung mga nag-antay doon. Pag may pag-asa ba o wala. Oh,
Pag nakakuha sila, sir, ng visa, 100% may pag-asa yun.
ayun, oh. So, huwag kayong mawala ng pag-asa. Eh, sila nga, nandito na, di ba? Oh. Ito pala, hindi ko nabigyan ng sticker. Ayan, sticker.
Ay, oo nga po.
Ayan, ayan. Subscribe mo pag di mo ko sinubscribe.
Ay, nakaano na po.
Ano, sige, salamat, salamat.
YouTube at saka Facebook.
So, bigyan nga sila ng jacket tsaka 10K. <laughs> Sabay ganun eh. No? <laughs> Hindi, ito kakain kayo mamaya, nagluluto sila.
Thank you, sir.
Sige, sige. May tinatapos lang ang trabaho.
Sige po.
Sige, sige. So yung what's up? Welcome back again mga kaligalig. Nakita na natin yung bagong dating ano, na kausap natin ng kaunti. Karugtong lang yan nung vlog nung sumundo ng driver na kanina. Meron din video ginawa. So kumuha lang ako ng konting video rito at nakausap naman natin. Payapa naman yung kanilang naging biyahe at at least maipapakita natin, makikita ng kanilang mga mahal sa buhay na nandito na sila sa Poland at ang mga bagong anib dito sa Team Maligalig. So hanggang sa muli mga kaligalig, paalam!